Hi guys, good day. Magandang magandang araw sa inyong lahat guys. Welcome to my vlog. Guys, bali, ang gagawin natin guys for today's video guys.
Ano to?
Kasi yung kapatid kasi guys ng asawa ko, shoutout sa kapatid ng asawa ko. Ah, uh, magpapapackage kami sa kanya guys sa Cambodia ng mga parcel niya.
Ito.
So ito i-repack natin guys. Napakarami niyang parcel. Baliktad ano, tayo yung magpapapackage papunta ng ibang bansa, Cambodia. So samahan niyo kami sa video namin ngayon guys. Ipapakita ko sa inyo yung mga ipapapackage natin na damit. Actually, hindi naman talaga kami guys yung gumastos nito. Siya pa rin naman. So dito niya kasi binili sa Pilipinas. Ngayon, kumbaga, nakikisuyo lang siya na ipadala sa kanya sa Cambodia kasi mahal daw yung mga bilihin doon guys eh. So ngayon, ito, ikakarga natin siya sa, ay, ilalagay natin siya sa karton.
Sana all.
Tapos ipapalalamove na lang natin guys papunta sa ibang bansa. Sabi ano, mag-i-import tayo ng mga damit. So kung napapansin nyo is, tinitape natin to guys kasi syempre, sasakay ito guys sa eroplano. Alam nyo naman, shoutout sa mga airport guys, uh, pakiingatan na lang po yung mga package na. Kaya tinitape talaga natin guys para matibay siya. Kung sakasakali madaganan or kasi syempre matataas yung kamada dyan guys. So safety pa rin yung package natin. Pakita ko sa inyo guys yung mga parcel natin. Yung ipapackage natin papunta ng ibang bansa. Ayan siya. Napakarami nito guys. Mga damit. Ayan yung iba, hindi na namin bubuksan to. So siya na lang yung magbukas niyan. Ayan. So ilalagay natin siya dito sa isang karton na malaki. Ayun pa oh. Ayan, mga damit. Ayan. Shout out sa mga kapwa natin O F W dyan sa ibang bansa. Guys, uh, good luck sa inyong lahat. So ayan. Tinutulungan ako guys ng asawa ko mag-ayos. So ayan guys, lalagay na siya natin dito guys. Yung mga damit ipailalim natin. Yung mga babasagin, ipagitna para kung sakasakali man naman daganan, hindi siya maano.
Ando na ibang ano doon sa taas.
Wala naman.
Wala nang damit. Ito na.
Ay, ito lang ba? So ito yung mga, mga mababasagin. Ayan lang. Asan ba ito? Ay, sige lang.
Ilan?
Ito pa yun.
Hmm. Ito pa oh. Ah. Ilan?
Babasagin. Wala na? Wala na?
Hmm.
Ayan, isang karton yata lang talaga ito.
Ay, yung tuyo!
Ay, oo nga pala ito. Ang dami-dami na makakalimutan. Ito, ito talaga. Guys, ito yung hindi talaga makakalimutan guys. So, kapag O F W ka guys. Babalot natin ng maayos kasi hindi pa pwedeng mga ito. Huwag na natin tanggalin ano. Para maayos naman siya tingnan.
Grabe, kalahating kilong tuyo. Pero ang lagayan pang ano. Okay na ba yan?
Hindi mo na ano, lagyan mo ng tape, oh. Yung ano, yung tuyo. Ang gawin natin, ah.
Okay.
Hawakan mo. Oo, di yan.
So guys, binalot natin ng maayos yung tuyo. Okay na, wala na? Okay guys, bali isang box. So yun guys, tatakpan natin siya ng karton. Kasi,
Di ba tatlong ano, patong mo patong dito?
kailangan maayos yung ano, choke. Ganyan.
Oo, okay.
Sana lahat ng O F W nagpupundar ng gamit. Di ba may jackbox doon sa taas?
Ano ba ito?
Yung pinapambalot sa taas. Nagtrabaho sa factory worker, di marunong mag-tape. Dapat, ano ba yung address? Di ba dapat nakaano yung address dito?
Oo.
Naka-attach?
Oo. Eh, eh, sabi mo nga yung mineral water.
Lapit na natin mga tapos. First time namin magpadala ng cargo sa ibang bansa. Sure lang natin na maayos talaga yung pagkakagaling.
Hmm. Dapat nakamaleta yan eh.
Hmm.
No?
Eh, wala naman tayong malita eh.
Mahal ba rin?
Yan, ubos na yung tape. So yun guys, okay na po. So ready to package na po ito guys. So magbubuka na ng Lalamove. Bakit? So yung address, di ba dapat naka
Lagyan ko yung sabi sa
Sabi ka lang. Ilagay mo yung number niya. Para so, ayun, okay na. Ang gagawin natin ay titimbangin natin. Kasi alam ko may limit siya eh. Wala tayong kilohan guys.
Ano kaya iba yun ang kasama niya? Kaya mo kayo sirarin naman ang ano niya.
Yung kikiluhin na natin. Ilang kilo lang ba yung ano din? Pwede doon. Wait lang natin.
Hindi ko makita.
Wait lang, be.
fourteen?
Mm.
fourteen kilo?
Ayan, thirteen point.
Basta fourteen kilo ah.
Ayan, seven nine eight. thirteen kilos for seven hundred eighty-nine kilos. Ayun guys, hanggang dito na lang muna guys yung vlog natin. Kita-kits tayo sa susunod na vlog guys.